So boss, mga magandang gabi sa inyong lahat mga boss. Uh, kumusta? Uh, pasensya kayo mga boss at medyo busy, hindi tayo makapag makapag-vlog ngayon mga boss. Uh, ano eh, meron tayong gina may konti tayong ginagawa. Mga, siguro mga isang linggo yun mga boss. <clears throat> Uh, pasensya kayo mga boss. Uh, tayo kwan, nandito tayo sa kwarto mga boss. Uh, maraming salamat mga boss sa sa inyong suporta sa akin, sa mga video ko. Uh, maraming salamat sa inyong lahat ng mga boss. Uh, salamat po. <clears throat> uh, pasensya na kayo mga boss ha. Uh, sige po, magandang gabi sa inyong lahat mga boss. Thank you.